Yan na mga idol. Ay mga idol, maayong adlaw sa inyo ang tanan. Kumusta po kayong lahat? Ngayong araw mga idol, gawa tayo ng apoy mula sa kawayan mga idol. So ipakita ko po sa inyo. Tara, let's go. Unang-una mga idol, kuha tayo ng kawayan. Ito na yung kawayan mga idol. Ito na yung kawayan mga idol. Dito natin gagawin yung ano, apoy. Idol ah, maganda tayo ng tuyong balat ng niyog para paglabas ng apoy mga idol, dito kaagad natin ilagay para hindi mamatay yung apoy. Simulan na natin mga idol, panoorin nyo to. Barado yung butas mga idol, ayan o. Kaya hindi nakagawa ng apoy. Ulitin natin kasi hindi tayo nakagawa. Barado yung ano dito. May bumara na ano. Ito ba? Kaya hindi nahuhulog yung apoy doon sa baba. Yan mga idol. Idol, nakagawa natin ng apoy. Yan mga idol. Oh.
Yan na mga idol. Hapit na palong mga idol kay basa atong bunot mga idol. Ayan oh. Oh. Nakahimo na tag kalayo mga idol, ayan oh. Oh. Grabe mga idol no. Dili siya katuan nga ang kawayan makamugna og kalayo mga idol. Ayan oh. Nakatuon po gani mga idol sa akong papa kay inig maanimi dinhi sa bukid sa una sa gamay pa ko. Malimot siya dalag lighter tapos posporo. Una nga pag malimtan niya mga idol, magibo din siya kalayo gamit ni. Hanggang sa muli mga idol, see you next video. Ingat po kayo lagi saan mang sulok kayo ng mundo.